So, ayan guys. Magbugit na isab kita ini basura. Kasi pila adlaw na rin ha ini nakatambak. Bisan kikita' yung mampaw na, wayruun da na nag, ano, pila, ano na ini, obserbahan ku tuud. Pila adlaw na, aku in, pagkita', pagkita' ku, imampaw na biya' ini, wayruun na mara na mag, magbugit. So, eh, ano ba yan? Hmm. Ibugit ta pa baba para maig na hindi in. Kuwan ini. Kaya nagdakdak aku sin tambalan yaun kasi biyalik ku pa washing. Kasi namahu' siya, wayruun ku nabuad magtuy. So, biyalik ku muna. Mamaya, isa sampay duun nagwa' yaun. Tara. Aray! Ano ba yan? Ano ba ito? Kailangan ko talaga i-on kuwan kay madaub. Magput pa aku sin mga malulumi. Ay. Ayan. Kugong-kugong. Ayan. Baba tayo, guys. Ang daming basura, oh. Ubusin kuwan ba? In sikit na rin, di. Mayroon na. Overloaded na yung daanan naman. Ah, naka, kuwan na isa mo. So, ayan guys. Magsampay tayo ng labada. Ayan ang labada ko. Hawasin natin galing washing machine. Sumakit in tiyan ko, uy. Tapos ang laki pa man ng washing machine ko, ah, halos di ko maabot. Mm. Agay kumay. Marayaw isab wayruun nagsasampay da hindi aku ini. Naubus na sila nagdakdak isab. So aku na isab in magdakdak bihaun. Awn na awn waktu, para law man kapitu, makaruwa aku magdakdak. Sabi ay, awn waktu, makaminsan da. Depende kasi uh, taud sin diyakdakan. Kaya, ayan. Ayan. Ay. Sampay. Hirap talaga. So, alas otso na ng gabi dito, oh. Tingnan nyo dito, oh. Alas otso na ng gabi. So, ayan. Ubus na ako nagsampay. Ayan. Dalawang sampayan, napuno. So, ayan. Tapos na.
Ayan guys, matutulog na ako. Tapos na ako magsala. So, matulog na. Time to sleep na. Mm-hmm. Naghilamos na, pero madumi. Bakit? So, ayan. I-check ko muna yung ano ko, sugar ko before ako matulog. Para alam ko ilan. Ay, nako. Nag-short naman ako to. Ay, nako, nako. So, one twenty-seven. Yan, one twenty-seven. Matulog na ako. Hindi na ako kumain ulit. Good night, everyone. Ayan. Matulog na tayo. Ayan ang mga alaga ko, ho. <laughs>